Dumating na yung ano mo. Ay, anak, yung door. Dumating na anak yung sa Lazada.
Yung?
Yung sa Lazada dumating na. I-ano mo na lang siguro.
Yung keyboard ko?
Ha?
Yung keyboard?
Oo, dumating na. Pero tumawag sa akin yung seller. Ang sabi, i-video daw habang binubuksan. Kasi baka mamaya may problema daw or what. Baka hindi ma-replace. Open mo na ba muna? Open mo na? Para bago ka maligo?
Ayan po.
Open mo na. Buti nga tumawag yung seller. Sabi niya, i-video daw habang ina-unbox. Para may proof daw kung sakali.
Ano ba to?
Hindi yata may tape dito, baby. Sa gilid.
Nung ano? Cutting.
Kaya mo yan?
Wala na akong dito.
Ayan na. Nakasave kasi. Ba't yan lang? 300 plus yan. Eh, testing mo na lang mamaya kung gumagana. Pagkatapos mong maligo. Patingin ako. Patingin mo sa akin. At isasend ko. Oh, buksan mo ulit yung box. Mo, nanonood ako.
Pag gumagana at least yung mouse.
Oh, ayan na.
Dali lang, ma. Ah, nandito, ma.
Oh, ba't paano na...
Linagay ni Daddy.
Oh, paano napunta dyan?
Scammer.
Scammer!
Ikaw, ma. Ikaw naglagay dito. Mom. Mom, one piece of advice when you're trying to make it look like na may missing. Ano tawag dito? What you want, you need to put at least put the mouse on the right spot to make it more believable. Diba? O, binibigay ko na kita ng tip.
Happy?
Ano lang? May